Mababa na GScore pero gusto mong umutang sa GCash. Tara, subukan natin. Una, buksan mo ang iyong GCash app. So yon, pag nandito ka na sa GCash app, so punta ka lang dito sa My Borrow. So makikita mo itong borrow, pindutin mo yan. And then, screenshot mo lang na ganyan. So picturean o screenshot mo po yan dahil kailangan natin po yan mamaya. And then, pag dito, so makikita mo itong profile. So pindutin mo itong profile. And then, dito, punta po tayo dito, scroll down dito sa My Help. So kapag nakita mo itong help, pindutin mo yan, help. And then, dito ay makikita mo sa baba yung chat with GG. So yan, pindutin mo yung chat with GG. And then, pindutin mo ulit itong chat with GG. So yan, ito lang ang gagawin nyo po. Susundan nyo lang po ang step by step. So dito, hintayin nyo lang po yan na may magcha-chat si GG. And then, dito, i-type nyo lang po ang submit a ticket. Submit a ticket. So yan, ito lang po yung iti-type nyo po yan, so submit a ticket. And then, send. So hintayin nyo lang po yung reply ni GG sa help center. And then, pag nakita nyo po itong submit a ticket, so pindutin nyo po itong submit a ticket. So, ang ilalagay nyo lang po dito ay ilagay nyo lang po yung email address. So, dapat po ay active po yan at pareho lang po yan sa inyong GCash account. So, ayan po, nakalagay yung email address and then yung buong pangalan ng iyong GCash. So, dapat po ay tugma at pareho po. And then, dito po yung mobile number nyo po, ang nakalagay yung sa GCash nyo po, dapat pareho din po. At dito po, mahalaga po yan yung concern category. Punta ka po dito sa my GCash account. So, pindutin mo yan, my GCash account, and then I have concern regarding my GScore. Ito po. So, dito po ay mahalaga din po yung information about your concern. So, dito po ay pwede nyo pong ilagay dyan na gusto nyo umutang sa GCash. So, mas maganda po, English po. So, halimbawa na lang po, yung ilalagay nyo po dito na gusto nyo umutang sa GCash dahil mababa ang iyong GScore, so ilagay nyo din po dyan. So nakadepende po sa inyo kung paano nyo po ilagay ang inyong concern na information. And then, dito po yung kanina, yung screenshot, dito po sa may upload a photo, sa attachment. Dito po, bago nyo po i-submit, so i-review nyo po ng mabuti yung email address, yung full name nyo po, yung number nyo po, and then yung concern category, napakahalaga po yan. And then dito po yung information nyo po na concern, yung ilagay nyo po na gusto nyo umutang sa GCash. And then yung nilagay nyo po na upload yung kanina na screenshot, and then isubmit nyo po yan. So pindutin nyo lang po yung submit, and then pag okay na po yan, so makakatanggap po kayo ng email or text na galing kay GCash kung kayo po ay naaprubahan na pwede nang mag-loan sa GCash. So ayun, maraming salamat po.